Matapos ang matagumpay na pag-infiltrate ng grupo ni Usuki dito sa JCC, ngayon naman ay i-review natin ang Chapter 89 at 90 ng Sakamoto Days. Sa wakas, masasaksihan na natin ang mga sumunod na eksena matapos ang revelasyon tungkol sa identity ng database na lolo pala ni Amane. Kasunod nito ay ang naudlot na last panel kung saan nagtagpo si Kanaguri at Satoda Sensei. Dito, mga kaibigan, ay matutunghayan natin ang isang matindi, intense at puno ng emosyon na bakbakan. Isang laban na siguradong magpapakaba at magpapahanga sa ating lahat. Kaya ako nga pala si Mr. AI Anime at huwag na nating patagalin pa. Let's go! Nagsimula ang chapter kay Satoda na nakatitig kay Kanaguri. Sabi pa ni Kanaguri, sa dulo raw ng mahabang corridor na ito ay may nakatayong middle-aged na babae na may malamlam at maputlang mukha. Napansin din daw ng batang lalaki na ang footsteps nito ay walang tunog, dahilan para mapatingala ito sa matinding takot. Dagdag pa ni Kanaguri sa kanyang narration, sa katahimikan daw na iyon, ang tanging maririnig lamang ay ang malakas na tibok ng puso ng bata. Ngunit bago kanya matapos ang kanyang pagpapaliwanag, biglang umatake si Satoda gamit ang kutsilyo. Isang pulgada na lang ang layo mula sa leeg ni Kanaguri at tumalsik ang dugo. Subalit, nakaiwas pa rin si Kanaguri kahit sugatan at nagawa pang umatras. Galit na sinabi ni Kanaguri na ini-interrupt daw ni Satoda ang crucial na introduction ng kanyang pelikula. Agad namang sumugod si Satoda at hinawakan si Kanaguri sa kamay. Laking gulat ni Kanaguri nang itapon siya ni Satoda, dahilan para pareho silang tumagos sa building. Ngunit mabilis na nakuha ni Kanaguri ang kanyang balanse at sa kanyang pagtingin ay nakita niyang mabilis siyang sinundan ni Satoda na agad siyang diniin sa ground floor. Makikita naman na nakangiti si Satoda habang hinarang ni Kanaguri ang kutsilyo gamit ang kanyang film clapper. Doon ay sinabi ni Kanaguri, "Ngayon, naaalala ko na kung sino ka. Ikaw si Etsuko Satoda, ang taong tumanggi sa imbitasyon na sumali sa order." Ibig sabihin, inimbitahan pala noon si Satoda na maging miyembro ng order, ngunit mas pinili ng maging guro. Sinabi pa ni Kanaguri na nakagawa na raw siya noon ng pelikula tungkol kay Satoda. Matagal na. Sagot naman ni Satoda, "Ah, so ikaw pala ang salbahing gumagawa ng pelikula tungkol sa mga buhay ng mga assassin. Sa tingin ko, ito na ang sequel ng pelikula mo tungkol sa akin." Ngunit, mabilis namang dumistansya si Kanaguri at sinabing, "Hindi, hindi ako gumagawa ng sequel."
Dagdag pa ni Kanaguri, ang tunay na kagandahan ay nakukuha sa pamamagitan ng pagsalo ng kaluluwa ng mga manonood sa loob lamang ng 140 minutes na istorya. Ngumiti naman si Satoda at nagbiro, "Pero mas gusto ko pa rin ng Terminator 2." Kasunod nito ay muli siyang umatake, ngunit na-block pa rin ni Kanaguri. Tinanong ni Satoda, "Ano ga talaga ang ipinunta mo rito, assassin?" Sagot naman ni Kanaguri, "Nagkakamali ka, hindi ako assassin, isa akong filmmaker. Wala akong armas o skills. Ang meron lang ako ay ang aking kakayahan bilang isang first-rate filmmaker." Habang sinasabi ito, hinawakan siya ng mahigpit ni Satoda sa braso, ngunit laking gulat niya dahil hindi niya ito mapiga. Ipinaliwanag ni Kanaguri na kapag may hawak siyang kamera, hindi kailanman nanginginig ang kanyang kamay. Bukod pa rito, isa raw siyang master ng tracking shot, isang style ng pagfi-film kung saan sinusundan ng kamera ang subject. Dahil dito, mabilis na nakapunta si Kanaguri sa likuran ni Satoda at patuloy itong sinusundan. Nagtaka si Satoda sa kakaibang kilos na iyon at napansin niya na kinukunan na pala siya ni Kanaguri ng footage. Sinabi pa ni Kanaguri, "Isang wipe na lang ang gagawin ko at pwede ko nang i-cut ang footage na ito." Agad siyang umatake at sumigaw ng, "And cut!" Pagkatapos nito, lumipat ang eksena kina Sakamoto at Akira na mabilis na tumatakbo. Sabi ni Akira, napakatahimik raw sa paligid. Tinanong pa niya ni Sakamoto kung sigurado bang may nakapasok dito dahil 10 segundo lang nawala ang security system. Sagot naman ni Sakamoto, "Ang kalaban natin ngayon ay tropa ni Slur, kaya huwag natin silang maa-underestimate. Kailangan nating mahanap at masecure ang database bago pa sila makauna sa atin." Sabi naman ni Akira, ang unang lugar na dapat nilang puntahan ay ang janitor's room. Samantala, sina Seba ay makikita naman malapit sa incinerator. Sa kabilang banda, nag-aalala si Sakamoto para kay Shin, pero sinabi ni Akira na magiging maayos lang ito. May bago raw kasing itong weapon at mas malakas na siya rayon.
Matapos ang naging usapan, sinabi ni Akira na sila raw ay na-train mismo ni Satoda Sensei. Kaya tinanong ni Sakamoto, kumusta na si Satoda Sensei? Nagulat si Akira at balik tanong, kilala mo ba siya? Napakabait niya. Sumagot si Sakamoto na inuuna raw talaga ni Satoda ang kapakanan ng kanyang mga estudyante at isa siyang napaka-unusual na assassin. Nabanggit pa niya na ilang beses na silang natulungan nito noon, lalo na noong kasama pa nila si Rion. Dito ay nagulat si Akira at sabing, ganun ba? Hindi na ako makapaghintay na makita si Rion. Sana alam ng database kung nasaan siya ngayon. Biglang nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Sakamoto nang marinig iyon, kaya sabi niya, may isang bagay na kailangan kong sabihin sa iyo tungkol kay Rion.
Ngunit bago pa niya maituloy, biglang napahinto silang dalawa nang marinig ang boses sa speaker, kasabay pa ng palakpak ng isang tao. Kitang-kita rin ang pagbabago ng emosyon at mukha ni Akira, tila naapektuhan siya ng impluwensya ng database. Kaya agad siyang sinampal ni Sakamoto at sinabing, "Hoy, bumalik ka sa sarili mo." Mabuti na lang at bumalik sa normal si Akira, naguguluhan kung ano ang nangyayari, pero sa paglingon nila, nakita nilang napakaraming estudyante ang parabang kinukontrol na ng kalaban at sabay-sabay nilang inuusal ang mga salitang galing sa database. Sa isipan ni Sakamoto, naalala niya ang nangyari kay Amane. Parehong uri ng brainwashing ang nakikita niya ngayon. Kaya nasabi niya, isa na namang kalaban na tropa ni Slur ang kaharap natin. Kaya't nagmadali silang tumakas. Bilisan na natin, Akira, dumaan tayo sa janitor's room, shortcut papuntang Poison Department Greenhouse, sabi ni Sakamoto. Samantala sa broadcasting room, makikita si Club Jam na pinatumba ng dalawang tao. Habang hawak-hawak pa ang mikropono, sinabi niya na kahit mawalan ng koneksyon, sapat na ang matatamis kong salita. Kapag pumalakpak ako, ang mundo ay susunod sa akin. Ngunit sa isipan ng dalawang nakatapak sa kanya, halatang galit sila. Sabi ng lalaki, parang nakakapanlumo raw ang maramdamang naapakan ng ulo nito. Sumabat naman ng babae at sinabing matagal na niyang kinasusuklaman si Club Jam. Simula pa raw nung unang itong pumalakpak at kontrolin ang kanilang katawan. Hindi nila makakalimutan ang ginawa nito sa kanila. Ngunit biglang tumayo si Club Jam at sinabing, "Ha? Wala pa rin akong nararamdaman. Kahit anong gawin niyo, walang thrill. Gusto kong maramdaman ang totoong sakit. Isang sakit na gagalaw talaga sa aking mga nerbiyos." Sabay pumalakpak siya, dahilan para muling kumilos laban sa kanilang kalooban ang dalawang tao. Balik naman sa eksena ni Satoda, makikitang sinugatan ang isang mata ni Kanaguri, tama ng naunang atake ni Satoda. Sabi ni Kanaguri, ilang beses ko pa ba kailangang ulitin ang eksenang ito? Sumagot si Satoda, hanggat kaya ko, ipagtatanggol ko ang aking mga estudyante, hanggat hindi mo masisira ang kamera mo. Maya-maya ay dumating ang napakaraming estudyante sa silid at laking gulat ni Satoda nang makitang sila ay nasa ilalim ng kontrol ni Club Jam. Paulit-ulit nilang inuusal ang mga salitang galing sa database. May bilat na atake sa ulo si Kanaguri at matindi ang pagsusugatan ni Satoda. Kaya habang nawawalan ng malay, naisabi ni Satoda, "Byodo, nabawasan na naman tayo ng isa."
Agad na nilapitan ni Akira si Satoda habang umiiyak at nagsabing, "Hindi! Sensei, hindi!" Makikita pa natin na kasalukuyang sinivideo ni Kanaguri ang eksenang ito sabay bigkas ng linyang para bang nasa pelikula. Ang pagkikita natin muli sa ganitong sitwasyon ay isang pagbabago ng kapalaran. Tugmang-tugma para sa isang bida.
Dagdag pa niya, hindi raw talaga sumasablay ang kanyang mga mata at tama lang daw na pinatay niya si Satoda dahil napakagandang ekspresyon daw ang naproduce nito kay Akira. Dahil dito, naggalit ng todo si Akira kaya mabilis na umatake si Sakamoto kay Kanaguri. Subalit naiwasan nito ng kalaban na ngayon ay nakatingin kay Sakamoto. Makikita ring bumalik na sa dating anyo si Sakamoto. Nasabi naman ni Akira, "Mr. Eyo, ang katawan niyo." Napangiti pa ang naghihingalong si Satoda at sinabing, "Oh, ikaw pala yan, Sakamoto. Lumaki kang isang mabuting bata." Sagot naman ni Sakamoto, "Long time no see, Sensei. Hindi ka po talaga nagbabago." Huling habilin naman ni Satoda, "Well then, ipapaubaya ko na ang lahat sa'yo." Sagot ni Sakamoto, "Opo." At dito na tuluyang binawian ng buhay si Satoda, bagay na nagpaiyak ng todo kay Akira na pilit pa rin siyang binigising. "Sensei, gising! Anong gagawin natin, Mr. Taro?" Hindi makasagot si Sakamoto habang tuloy-tuloy ang pag-iyak ni Akira sa harap ng kanyang guro. Sa mga sandaling ito, muli siyang nilapitan ni Kanaguri habang patuloy na nagbe-video. Sabi niya, "Patay na ang sensei mo, Akira. Ang luha ay dumadaloy sa malambot mong pisngi." Dahil dito, muling umatake si Sakamoto, ngunit naiwasan na naman ni Kanaguri. Dagdag pa nito, "Taro Sakamoto, sa kasamaang palad, wala na akong rason para i-video ka ngayon." Sagot naman ni Sakamoto, "Hindi rin naman ako interesado sa mga rated B movies mo." Kasunod nito ay mabilis na kumilos si Sakamoto, kumuha ng mga dandelions at inihipan nito para kumalat sa harapan ni Kanaguri. Sa isip ni Kanaguri, "Dandelions? Ginagamit niya ba ito para bulagin ako?" Dito na tumalon si Sakamoto mula sa ibabaw ni Kanaguri patungo sa cactus at pinagsisipa ito para atakihin siya. Ngunit patuloy lang na umiwas si Kanaguri at sinabing, "Ang istorya ng isang ex-assassin na namuhay ng ordinaryo ay worthless na i-video." Siya naman ngayon ang umatake kay Sakamoto at tinamaan pa ang pisngi nito. Dagdag pa niya, "Nakita kita noon during the test. Ibig sabihin ba, kakampi ka pala ni Slur?" Sagot ni Kanaguri, "Kakampi? Hindi! Isa lang itong parte ng proyekto ko. Isa lang ang goal ko, ang makagawa ng pelikula patungkol sa conflict ng JAA at ni Slur. At siyempre, i-video ko rin ang perspective ng Order. Hanggang sa maging masterpiece ang pelikula ko, wala akong pakialam kung sino ang mananalo." Nagulat si Sakamoto. "Ano?" Dagdag pa ni Kanaguri, "At huwag kang mag-alala, Akira Ao. Siguraduhin kong may importanteng papel ka rito. Ang pagkakaroon ng emotionally relatable na pangunahing babaeng tauhan ay palaging humahatak sa mga manonood. Kaya naman perfect ka sa role na ito." Nagtaka si Akira sa kanya mga narinig, lalo't nang idagdag pa ni Kanaguri, "Ang tiyahin mo, pinatay ni Slur. Maganda pang inggan, hindi ba?" Nagulat si Akira. "Huh?
Sagot ni Kanaguri, "Hindi mo pala alam. Ang tiyahin mong si Ryon Ao ay niligpit na ni Slur." Sa gitna ng usapin na iyon, biglang nagulat ang lahat nang biglang bumangot si Satoda at tumayo, kahit wala nang buhay. Bigla siyang naglabas ng kutsilyo at ibinato ito kay Kanaguri na tumama mismo sa kanyang mata at tumagos sa kamera. Nabitiwan ni Kanaguri ang hawak niyang kamera. Maging sina Akira at Sakamoto ay nabigla sa ginawa ni Satoda. "Sensei," gulat ni Akira. Makikita na wala na talagang buhay si Satoda pero nakatayo pa rin siya. Sabi pa ni Kanaguri, bumangat pa kahit patay para protektahan ang estudyante. Yan ang tinatawag kong Japanese horror. Grabe mga kaibigan, ang tindi ng eksenang ito. Kahit wala ng buhay si Satoda, nagawa pa rin ng protektahan si Akira laban sa isang order member na tulad ni Kanaguri. Subalit sa kasamaang palad, tuluyan na ngang namaanam ang napakabait na guro ng JGCC. Kaya ang tanong, makakaganti pa ba sina Sakamoto at Akira dito? Malalaman natin ang lahat sa susunod na chapter kung saan masasaksihan na natin ang isang matinding bakbakan dahil magiging seryoso na talaga ang ating bida na si Taro Sakamoto. At syempre, marami pang matinding eksena ang naghihintay. Kaya naman tutok lang kayo dahil dito muna natin tatapusin ang chapter na ito sa last panel. Kung nagustuhan nyo ang video, don't forget to like, comment, follow at subscribe na rin para sa mas marami pang Sakamoto Days content. Maraming salamat mga kaibigan, this is Mr. IA Anime at kita-kits ulit sa susunod.